Yes, mga kasangla, eto na yung inaantay ko. Dumating na siya at ipapakita ko siya sa inyo. Ah! Ayan siya! Dumating na yung pin. At syempre mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng kabuuan kasi may address dito sa loob, ay dito sa likod. So hindi ko naman po pwedeng ibigay. O sige, so ay, ibigay o ipakita yung address. So, na-excite ako mga kasangla! <laughs> Napakasaya! This is a blessing. Thank you kay Lord. Yes. Ang tagal ko nitong inantay. Parang 1 month mahigit. Okay, sige. Titignan ko na. Ay, i-ano ko na mamaya ha, mga kasangla. Wait lang.
Oo mga kasangla, tama ang narinig nyo. 1 month mahigit ang pag-aantay ko dito. Nagtataka na nga ako at natatakot kasi baka mamaya malaps yung binibigay sa akin na palugit ni Google. Kaya pinuntahan ko na mismo yung post office. Kasamaang palad, wala naman dun yung kartero. Kaya binigay na lang sa akin
yung number ng kartero para matawagan ko na. So ayun, nagkausap na kami ng kartero, mabait naman siya. Sinabi ko sa kanya kung saan niya dadalhin para ma-deliver na niya sa akin. Nung una nga, bantulot pa siya kasi hindi daw niya area, pero dinala din naman niya. So ayun na.
Ayan mga kasangla, tinanggal ko na yung side edges. Ayan. O tapos ito, bubuksan na natin siya. Teka lang ha, sisilipin ko.
Ay, ayun. Nakita ko. Ah! Ganito pala to. <laughs> Na-excite ako. <laughs> Wait.
O, ayun na nga mga kasangla. So, by the way, ito nakauwi na nga pala ako. Kaya iba na yung suot ko at saka medyo haggard na kasi medyo <laughs> pagod na ako sa trabaho. Pero ang saya-saya ko po mga kasangla. Kaya naman, ang ginawa ko na, dali-dali ko nang binuksan at ipinasok ko na yung pin doon sa aking Google AdSense account. Para magtuloy-tuloy na syempre yung aking magandang simulain. At syempre mga kasangla, maraming maraming salamat po sa inyo dahil kung di po dahil sa inyo, hindi ko po makukuha yung pin, hindi po maisasakatuparan itong isa sa mga pangarap ko kasi pangarap ko rin pong maging vlogger. At eto na, medyo natutupad-tupad na po. Samahan niyo pa po ako sa aking mga adventure ng pagsasangla at iba't iba pang mga adventure ng pagkilati sa ginto at kung saan makakapagsangla ng maganda, kung ano yung mga updates ng mga sanglaan. Tuloy-tuloy pa po ito mga kasangla, wag po kayong mag-alala. At mag-comment down below po kayo kung ano yung mga gusto nyong ipa-feature sa akin, kung kakayanin ko, syempre, gagawa natin ang video yan at sasagutin natin yung mga katanungan. So again po, mga kasangla, maraming maraming salamat. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Maraming maraming pong salamat. God bless us all. Siyempre, Ay, natutuwa ako. Natutuwa si Sanglaero. Bye-bye!